North Cemetery. Ayan, nandito tayo ngayon guys. Tara, let's go. Pasukin na natin. Yun na nga guys. Ayan, yan yung homestone ngayon si Juan Mary So, syempre UH pa rin. Kaya tayo nandito, North Cemetery. Ayan. Guys, North Cemetery yan guys ha. Ang dami nakatira guys. Oh my goodness. Ayan kung makita nyo guys. Oh no. Sabi nila guys, wala daw nakatira dyan.
Let's go! Thank you, Lord.
<laughs>
Kuya, naraos!
Naraos din.
Pwede na ulit mag-solo.
Ikaw yung magaling. Si ating ganda oh.
Saan?
Yun.
Oo nga no. Ganda rin ng kutis.
Tapos dito nakatira no. Nakakaganda pala ng kutis yung loob, <laughs> loob ng North Cemetery.
Pag nandito.
Grabe, ang dami nakatira. Sabi nila, ano na raw to?
Residential na nga to.
Pinaalis na. Tapos ngayon oh.
Hindi mo mapapaalis yan, kuya. Nandito buhay nila eh.
Grabe.
Nandito rin kinabubuhayan nila.
Oo. May hawak ka lang ng 10 nicho, okay na.
Magkano na yun?
May monthly ka na. Ito yung as in ano talaga, nasa laylayan. Hindi kaya magbayad ng monthly yun. Dito libre ata eh, o may monthly din sila. <laughs> Grabe, ang dami nakatira na oh. Lampas mo lang konti, mayroong ano. Oh my goodness. Mayaman pa, may mga nakamotor. Tapos kanina may nakita ko, may alaga pa siya magandang aso. Grabe no. Ayan, marami naglilinis, nagpipintura na yung iba. Tapos ang daming bata, no? <laughs> Ah, no. Isang street pa lang to guys, ha? Sa side street pa lang to ha. Paano doon sa kabila? Ay, napakalapyo. May nagtitinda. Pagkain. Ayan, may tindahan. Kompleto. Ito, bahay na. Ginawa ng bahay. Ito, naglagay ng ano, extension. Oh, diba? Ito, may nakakotse pa oh. Ah, dumalaw na, may dumalaw na. Ayan, dumalaw na sila guys. Nakakotse sila guys. Maaga silang dumalaw sa kanilang puntod ng kamag-anak.
Ayan oh, grabe oh. Nakita nyo guys, sa loob ng mga ano, may mga soft drinks nakalagay, may mga ano, kompleto. Oh, yan oh. Yan oh, ang dami, di ba? Ito, may dumalaw na. Sana magkasya tayo. Ala.
Shucks, ang sakit niyan.
Kasya guys, pinagkasya.
Are you?
Iyon oh.
The heck?
Ayan, kung gusto nyo libreng tirahan, dito na kayo, North Cemetery. Libre na, may kasama ka pa sa higaan. <laughs> Ayan, palabas na tayo guys, palabas na. Eh, ito malapit na to sa ano, di ba, sa gate, pero ang dami pa rin nakatira oh. May kanya-kanya pang lamesa sa side street. Oo. Ano na? Oo. Ha? Yan. Eto, titindang tubig. Pag gusto mo bumiling tubig, dito lang oh. Lahat, parang nasa ano ka na. Palengke. Uy, may gate. Kaliwa tayo, no? Yun, kaliwa to guys, palabas.
Yeah.
Parang nasa ano lang tayo, park. Daming tao ah. Parang wala tayo sa loob ng sementeryo guys oh. Wow. Yan oh. Palabas na tayo. Let's go, let's go. Okay na tayo dito?
Yes.
Okay. Maraming salamat po. Uwian na to guys. Uwian na. Thanks for watching mga kapalangga.